Savings na mas maganda kaysa sa bank. Kung ikaw ang tipo na tao na naglalagay ng pera sa bank for safety purposes, may isi-share ako sa inyo na financial vehicle na parehong-pareho sa bank for safety purposes. Ito ang saving program na hindi nagne-negative ang iyong pera at kung sakali magkaroon ng emergency at kailangan mo ito, pwede mo ma-withdraw iyong pera anytime. At kung sakali naman mawala ka dito sa mundo, ay may one million or more depende sa coverage na maibigay para sa iyong pamilya. At kung bigyan ka ng mahabang buhay, ay may pera ka din dahil tumutubo ang pera mo dito every year from four to twelve percent, which has more interest rate kaysa sa bangko. Ito ang Most G R P or Most eighteen Life Insurance with P D F. Ang insurance nito ay term insurance wherein you can cover for eighteen years with the same premium. At ito pa, ang premium ng life insurance naman nito ay napakamura. Kung ikaw ay nasa edad thirty years old, you can avail the life insurance for one million coverage na seven thousand pesos per year o four hundred pesos per month. To know more, message mo lang ako para i-guide kita.